Buliin mo, buliin mo.
Sunugin natin bro.
Ayun bro. Ayan bro. Ayan bro, huwag kang mag, ano bro, kumpiyansa.
Nandun lang, nandun lang.
Andyan lang yan sa paligid.
Nandun, nandun, nandun.
Ha?
Ang pasma.
Oh.
Mo kaya. Husga na ni karon.
Ayan, ayan. Ayan. Grabe na ang tigas na nila.
Huwag kang kumpiyansa. Madadali ka rin namin kahit gaano pa kayo kalakas.
Kaya nga.
Kaya ka ninyo. Husga na kay me.
Sige, pakita ang lakas nyo.
Hindi magkasubukan. Malakas kaya kayo.
Magkasubukan tayo. Sige. Oh, ayan. Oh, sige.
Malakas. Malakas bro.
Huwag kang magkumpiyansa bro. Oh, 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 oh. Tumakbo. Sabi mo, malakas ka ha? Ba't ka tumakbo? <coughs> Pakita lakas mo. Saan ka ngayon?
Nalubat pa yung flashlight ko.
Pakita lakas mo. Saan ka ngayon? Kala mo hindi kita ano? Hindi kami matitinag sa lakas nyo.
Hindi ko mga ka-explore ay hindi ko talaga kaya. Nadali namin yung aswang kanina dahil ng biktima na siya ng
Dami ng nabiktima nyo. Hindi kami matitinag sa lakas nyo.
acting din ako hindi siya nakikita ng kapag mas mabuti Gaganahan kapag magpapakita kami ng tapang. Umaasa tayo matulong ng gagawin kagubatan.
Yan. Paniki. Wow. Wow. Yun. Bulin mo bro.
Sige bro, yan bro. Huwag lang tayo masyadong magmadali dahil kailangan sigurado tayo sa bawat galaw natin kasi ang patibong nila yung
Sige, sige. Baka nagpahabol lang yan. Huwag lang tayo magkumpiyansa. Oh, oh, gi, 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 gi. Wow. Wow. Sige, pakita ka. Ba't ka nagtago? Huwag kang magtago. Biglang nawala bro. Ang bilis eh.
umakyat sa niyog.
Sige. Ang bilis nawala.
Malapit na mag alas 12 bro.
Malapit na.
Kailangan mahuli natin to bago mag alas 12. Kasi baka
Oo nga no. Malapit na.
mas lalong lumakas sila kapag ano na, ating gabi na talaga.
Saan ka ngayon? Sabi mo matapang ka. Hindi niyo kami madadaig.
Yung mga damuhan bro ha, silipin mo rin bro.
Sige bro.
Baka abangan tayo lang.
Sige.
Uy! Ay!
Wow. Saan yun?
Nandito pala talaga sa likuran bro.
Ha?
Akala ko nauna sa akin.
Oh, ayun. Ayun. Eh. Yan. Ayun ka.
Ayun, dumarami yung putukan bro.
Bro. Ha?
Yung putukan dumarami.
Nano ka? Wow.
Yung putukan dumarami.
Eh.
Nano ka bro?
Yung putyukan na dumarami.
Putyukan.
Oo.
Saan?
Ano, lumilipad oh.
Yun. Yun oh. Ang dami.
Mukhang, ayan oh.
Wow. Saan?
Parang ginagamit nila yung putyukan bro para ma-distract tayo.
Kaya nga. Ayan bro, ang dami na bro. Ayan siya kanina bro, sa puno.
Ha?
Andyan siya sa puno kanina.
Sige, sige, alerto lang.
Dito siya sa puno.
Wala na tayong putyukan.
Nawala dito. Nawala dito bro. Dito lang yun bro.
Sa puno.
Dito lang yun.
Tago na yun. Yun pa. Napakautak nila. Madami na talaga yung putyukan.
Wow.
Uy. Nandun sa ibaba yata.
Ano yun?
Tara.
Baka doon sa baba. Wow.
Uy, nandun pala yun.
Bitag, ginawang bitag bro.
Ha?
Ginawang bitag.
Yung bagon?
Oo. Oh, napakatigas hilahin oh.
Dumarami nang dumarami yung tapioca niya.
Wow. Wow. Yan bro. Wow.
Uy. Saan galing
Saan yung galing yun?
Bato ng kawayan. Ingat, ingat bro.
Ano?
Baka matusok tayo ng kawayan.
Binato kami ng kawayan dito sa daan.
Ingat, marami kawayan.
Ayan mga idol, may biglang nambabato ng kawayan dito sa daan. Ito. Ito ang binato oh. Galing sa taas.
Hindi na.
Ito. Napaka ano. Pag matamaan ka.
Uy, bro.
Ha? Saan? Ayan oh. Ayan. Ikaw pala yung ng bato ha?
Ano ba yun?
Sige, sige.
Uy, ano ba yun bro?
Oh.
Lala, parang, ano ba yun?
Ah, gusto mong makipaglaro ha? Sige, maglaro tayo.
Ano ba yun? Karate? Bro, mag-ingat ka bro.
Sige, sige.
Alalahanin mo, hindi tinatablan yan. Malakas yan. Aba, isang kamay yun, nag-dirty yung dirta.
Sige, sige. Wow.
Bro,
Bro.
parang naghahamon siya ng ano bro, karate bro.
Parang may ano bro, parang may kasama to bro.
Ha?
Parang may kasama to. May gumalaw doon oh.
Talaga?
Labanan mo, bro.
Sige. Gusto mo makipaglaro ha? Oh! Uy!
Yo, oh.
Ang ka. Ang lakas.
Naghahanap yata to ng pasingot, bro.
Ang lakas, ang lakas bro. Huwag kang magkumpiyansa bro. Huwag kang magkumpiyansa, ang lakas.
Tik kamay.
Sige, sige. Sige, sige. Sige. Hu! Oh, oh. Ah, sige. Sige. Oh. Sige, labanan mo bro. Huwag kang magkumpiyansa sa itak mo bro. Baka makuha yan. Wow, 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 wow. Oh, ayan. Sige.
Ano bro, parang katawa-tawa yung pormahan ko, bro ah.
Basta wag ka lang magkumpiyansa. Baka maagaw yung itak mo. Parang bago lang yan na ano, nahawaan. Oh, oh, oh.
Putik kamay.
Wala, sige. Hi, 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 hi. Tsa, tsa, tsa. Sige. Tapusin mo na yan bro. Huwag mo nang bigyan ng ano yun. Huwag mo nang pakawalan. Tsa. Yan, ayan, nanghihina na.
Bro, tulong bro, tulong bro, malakas bro.
Sige, sige, sige. Tsa, tsa.
Tulong bro, tulungan natin bro.
Sige. Ah. Wah. Ah. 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 Ah.
Lakas, ang lakas.
Malakas ka ha? Ah.
Ah, ta, kirig-kirig. Ta.
Palabasin natin yung bato, bro.
Sige, sige, sige.
Patulungan natin.
Ta. Ah.
Kunin mo. Kunin mo, kunin. Kunin mo sa bag.
Ta.
Ayan. Tapos ka.
Ta. Ngayon.
Sige.
Kita mo.
Balian ko ng liig.
Baliin mo, baliin mo.
Sunugin natin, bro.
Sige.
Ako. Mahirapan pa tayo maghanap ng lukay nito, ah.
Bakit ka pa kasi lumaban? Ayan tuloy. Ngayon, paalam ka na sa ano mo, kalahi mo. Gusto ka naming tulungan, eh ngayon, lumaban ka.
Bro, sindihan natin yun, bro.
Bro.
Pero kailangan natin makasiguro, bro. Anuhin muna natin ang pangontra, bro, para walang kawala talaga. Baka kasi baka iligtas ng pinuno nila yung katawan niya.
Sige, sige.
So, lagyan muna natin ang ano bro, para bago sunugin.
Ta. Yan.
Clear natin muna yung area. Sige, sige. Okay na. Wala ka nang nakita sa paligid.
Wala na bro.
Bro, sindihan natin, bro.
Sige, sige.
Saan yung lighter mo?
Dito, dito.
Sige. Sige, huwag na natin i-video.
Eh, i-off na natin yung video.
Sige, sige.